Virgo, paano kung sabihin ko sa'yo na ngayon mismo, pinoprotektahan ka ng uniberso mula sa panganib, pero kailangan mong kumilos agad dahil maaaring mawala ang bihirang biyayang ito? Isipin mo, isang biglaang swerte, hindi inaasahang pera, o isang napakalaking oportunidad na para lang sa'yo. Hindi lang ito basta-bastang video. Maaaring ito na ang senyales na matagal mo nang hinihiling. Huwag mong hayaang mawala ang iyong biyaya. Tapusin mo ang panonood dahil isang simpleng hakbang lang ang maaaring magpabago ng buhay mo sa isang gabi. Handa ka na bang angkinin ang swerteng para talaga sa'yo? Ito ang iyong ina. Maligayang pagdating, Virgo. Kung pinapanood mo ito, ibig sabihin naramdaman mo na rin ang hindi nakikitang kamay na gumagabay sa iyo nitong mga nakaraang araw. Baka napansin mo ang mga kakaibang pagkakataon, swerteng pag-iwas sa kapahamakan, o pakiramdam na parang may mas malaki na nagbabantay sa iyo. Dito sa Pilipinas, alam nating minsan mahiwaga ang paraan ng pananampalataya at tadhana. Pero ngayong araw, hindi sapat na basta mo lang maramdaman ang proteksyon, kailangan mo ring kumilos para tuluyang makuha ang buong biyayang nakalaan para sa'yo. Virgo, hindi ka nag-iisa. Marami ang umaasa sa isang milagro, sa isang sandaling magpapabago ng kanilang buhay. Pinili ka ng uniberso sa isang espesyal na dahilan, ngunit nauubos na ang oras. Kapag hindi mo pinansin ang panawagang ito, maaaring mapalampas mo ang swerteng nakatadhana para sa'yo. Manatili ka hanggang dulo ng video na ito dahil ibubunyag ko ang mga hakbang na kailangan mong gawin, mga simpleng paraan na subok na at epektibo para sa mga Pilipino katulad mo. Mga espiritual na palatandaan at proteksyon ipinaliwanag. Virgo, natanong mo na ba sa sarili mo kung bakit may mga sandali na parang hindi lang basta swerte, parang may gumagabay o nagpoprotekta sa iyo mula sa mga hindi nakikitang panganib? Dito sa Pilipinas, lumaki tayo sa mga kwento ng ating mga magulang at lolo't lola tungkol sa guardian angels, anting-anting, at makapangyarihang dasal na nagbabantay at nagpoprotekta sa atin. Marami ang naniniwala sa agimat o mga lucky charm, maliliit na bagay na pinaswertehan ng pananampalataya o minana pa mula sa mga ninuno. Hindi lang ito basta pamahiin, paalala ito na ang uniberso ay laging nagmamasid sa atin, lalo na kung malinis ang ating puso at intensyon. Para sa mga Virgo, ngayon ay napakalakas ng iyong espiritual na proteksyon. Maaaring mapansin mo ang mga palatandaan, biglaang ginaw kapag nag-iisa, panaginip na parang totoo at tumatatak sa iyo buong araw, boses sa isipan na nagbababala na umiwas sa ilang tao o lugar, o kaya naman ay mga bagay na bigla na lang nahuhulog o ilaw na kumikislap ng walang dahilan. Maaaring may kamag-anak kang binabanggit ang pangalan mo sa dasal, o kaya ay marinig mo ang paborito mong kanta sa tamang-tamang pagkakataon. Hindi ito mga aksidente, ito ay mga banayad na pagdidikta ng uniberso na ikaw ay binabantayan. Sa kulturang Pilipino, tawag natin dito ay paalala o gabay. Minsan bulong ng lola, minsan naman ay payo ng kaibigan na biglang nagpapaliwanag sa lahat.
Virgo, ikaw ay biniyayaan ng matibay na intuisyon. Pagkatiwalaan mo ang pakiramdam mo, kahit minsan ay hindi mo ito maipaliwanag ng lohikal. Paniniwala ng ating mga ninuno, ang mga ipinanganak sa ilalim ng Virgo ay likas na sensitibo sa mga espiritual na enerhiya. Ikaw ang klase ng tao na nararamdaman agad kung may kakaiba, kahit bago pa ito mangyari. Karaniwan din sa mga pamilyang Pilipino ang magsindi ng kandila para sa kaligtasan, magdasal ng rosaryo, o maglagay ng asin sa pintuan bilang proteksyon. Maaaring simple lang ang mga gawaing ito, pero puno ito ng pananampalataya at pagmamahal mula sa maraming henerasyon. Paraan ito ng pagtawag sa mas mataas na kapangyarihan para tumulong, at para sa iyo, Virgo, malakas na malakas ang dating ng iyong mga dasal ngayon. Pero tandaan mo, ang espiritual na proteksyon ay hindi lang para makaiwas sa peligro, kundi paghahanda rin para sa mas malaking biyaya. Kapag pinoprotektahan ka, ibig sabihin ay may mas malaking layunin para sa iyo, isang gintong oportunidad na malapit ng lumitaw. Maaaring ito ay bagong trabaho, ideya sa negosyo, hindi inaasahang tulong pinansyal, o bagong relasyon na parang itinadhana. Kaya pakinggan at pansinin mo ang mga palatandaang ito. Isulat mo kung kailangan. Mag-open up ka sa taong pinagkakatiwalaan mo. At ang pinakamahalaga, manatiling bukas, dahil ang universo ay gumagabay lang sa mga marunong makinig. Virgo, ikaw ay nasa panahon ng proteksyon at paghahanda. Malapit mo nang maintindihan kung bakit. Ang kagyat na pangangailangan, bakit kailangan mong kumilos agad? Virgo, ang universo ay mapagbigay, pero matalino rin ito. Hindi basta-basta at walang dahilan ang pagbibigay ng espiritual na proteksyon. Kapag nararamdaman mong napakalakas ng mga palatandaan sa paligid mo, ibig sabihin binuksan ng universo ang isang bintana ng oportunidad para sa'yo. Pero tandaan, hindi habang buhay bukas ang mga bintana. Tuloy-tuloy ang takbo ng oras, at sa bawat araw na lumilipas, paliit ng paliit ang pagkakataon mong makuha ang biyayang nakalaan sa'yo. Sa buhay Pilipino, tinuturo sa atin na ang swerte ay parang ulan, kapag lumabas ka habang malakas ang buhos, malulublob ka sa biyaya. Pero kung mag-aalinlangan ka o maghintay pa ng matagal, lilipas ang mga ulap at mawawala ang pagkakataon. Ganyan mismo ang nangyayari sa iyo ngayon, Virgo. Sa oras na ito, ang enerhiyang nagpoprotekta sa iyo ay siya ring nagtutulak sa iyo papunta sa isang malaking pagkakataon, isang turning point na maaaring magbukas ng bagong yugto ng kaligayahan, kasaganaan, o paggaling. Pero kailangan mong kumilos agad at may pananampalataya. Marahil, pinapatagal mo ang desisyon, hinihintay ang tamang isenyales o perpektong timing. Pero ang universo ay sumisigaw na ng mensahe, sa bawat espiritual na palatandaan, bawat kutob, bawat biyaya at near miss na naranasan mo nitong mga nakaraan. Kapag hindi mo pinansin ang mga palatandaang ito, baka tuluyang mawala ang para sa'yo. Minsan, kapag tayo ay kumilos, kahit maliit lang ang hakbang, doon biglang bumubukas ang mga pintuan.
Isipin mo, ilang beses ka na bang nakarinig ng kwento ng isang tao na muntik nang bumili ng lottery ticket pero nagbago ng isip at nagsisi? O kaya'y yung hindi na lang tumawag muli sa kaibigang matagal nang di nakausap at tuluyang nawala ang pagkakataon bago pa magbago ang lahat. Virgo, ginagantimpalaan ng uniberso ang mga marunong makinig at tumugon. Sa ating kulturang Pilipino, naniniwala tayo sa bahala na ang pagpapakawala at pagtitiwala sa tadhana. Pero ang bahala na ay hindi lang basta paghihintay, ito ay lakas ng loob na sumubok, kahit hindi mo pa alam ang susunod na mangyayari. Ang espiritual na proteksyon mo ngayon ay palatandaan na ligtas kang gumalaw. Hindi ka nag-iisa. Ang uniberso, ang iyong mga ninuno, at maaaring mga mahal sa buhay na pumanaw na, ay sumusuporta sa iyo. Nilinis na nila ang daraanan mo, kailangan mo na lang lakaran ito. Ang pagkilos agad ay hindi nangangahulugang magmadali ng walang pag-isip. Ito ay pagdedesisyon na angkinin ang nakalaan para sa iyo. Maaaring ito ay pagsisimula ng bagong proyekto, pakikipag-ugnayan muli sa dating kakilala, pagsagot ng I sa isang paanyaya, o paniniwala na karapat-dapat ka sa higit pa. Baka ito na ang linggo na magbabago ng kapalaran mo, Virgo, pero mangyayari lang yan kung magtitiwala ka sa tamang timing at gagawin ang unang hakbang. Kaya, Virgo, huwag mong hayaang magsara ang bintanang ito. Malakas ang espiritual na proteksyon sa iyo ngayon, pero ibinigay ito para ikaw ay kumilos, hindi lang para bantayan ka. Magtiwala sa mga palatandaan, magtiwala sa sarili mo, at maging handa na gumalaw. Hinihintay ka ng uniberso na angkinin ang iyong biyaya bago pa mahuli ang lahat. Step by step na mga hakbang para kay Virgo. Ngayong alam mo na ang kahalagahan ng pagkilos, Virgo, pag-usapan natin ang eksaktong mga hakbang na kailangan mong gawin para makuha ang biyaya at lubos na maramdaman ang espiritual na proteksyong bumabalot sa iyo. Tandaan, hindi ito komplikado, nakaugat ito sa pananampalataya, tradisyon, at sa simpleng ngunit makapangyarihang mga gawain ng mga Pilipino para tawagin ang swerte at biyaya. Hakbang isa, linisin ang iyong kapaligiran. Magsimula sa paglilinis ng iyong sariling espasyo, kwarto, bahay, o kahit lugar ng trabaho. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayong dumarating lang ang biyaya sa malinis na lugar. Walisin ang lumang alikabok at kalat. Habang ginagawa ito, isipin mong nililinis mo rin ang negatibong enerhiya, mga alalahanin, at malas. Buksan ang mga bintana at papasukin ang sariwang hangin. Magsindi ng puting kandila kung meron ka, dahil tinatawag nito ang mabubuting espiritu at positibong enerhiya. Kung Katoliko ka, maaaring magwisik ka ng banal na tubig o magdasal habang naglilinis. Hakbang dalawa, ihanda ang isip at puso. Pagkatapos linisin ang paligid, maglaan ng ilang minuto para sa sarili. Umupo ng tahimik, ipikit ang mga mata, at ilagay ang kamay sa dibdib. Huminga ng malalim. Habang humihinga ka, sa isip mo ay sabihin, tinatanggap ko ang biyaya. Sa pagbuga, pinapalaya ko ang takot.
Isipin mong napapalibutan ka ng maliwanag na liwanag, isang proteksyon mula sa universo o iyong tagapagbantay na anghel. Ang simpleng ritual na ito ay tumutulong para maging bukas ka sa mga bagong oportunidad. Hakbang tatlo, gawin ang simpleng proteksyon na ritual. Kilalang kilala ang mga Pilipino sa maliliit pero makahulugang ritual. Para sa Virgo, subukan mo ito. Kumuha ng kaunting asin at ilagay sa mangkok o maliit na plato. Paniniwala natin na sumisipsip ng negatibong enerhiya at nag-akit ng swerte ang asin. Ilagay ito malapit sa pinto o sa lugar na madalas mong makita. Habang inilalagay, sabihin, biyaya lamang ang papasok sa bahay ko. Kung may dahon ng laurel, bay leaf ka, isulat mo ang pangalan at kahilingan mo sa isang dahon at itago sa wallet. Mga klasikong teknik ito ng mga Pilipino para sa pag-akit ng swerte at pagtaboy ng malas. Hakbang apat, manalangin o magnilay ng may layunin. Ano man ang pananampalataya mo, manalangin o magnilay ng buong puso. Kung Katoliko ka, dasalin ang Ama Namin o Aba Ginoong Maria. Kung iba ang paniniwala mo, gamitin ang dasal na mahalaga sa'yo. Ang mahalaga ay taos puso ka. Hilingin ang proteksyon, gabay at tapang na kumilos kapag dumating ang tamang oras. Madalas, nagsisindi ng kandila ang mga Pilipino habang nagdarasal, naniniwalang ang apoy ay nagpapadala ng mga dasal sa langit. Pwede mo itong gawin sa bahay o sa simbahan. Sabihin mo ng malakas ang intensyon mo, handa na akong tanggapin ang para sa akin. Hakbang lima, kumilos sa tunay na buhay. Makapangyarihan ang mga espiritual na ritual, pero pinakamabisa ito kapag sinabayan ng tunay na aksyon. May bagay ka bang matagal nang ipinagpapaliban? Ngayon ang tamang panahon para gawin yon. Mag-apply sa trabahong gusto mo, makipag-ugnayan muli sa isang tao, simulan ang business plan, o gumawa ng unang hakbang para sa mas malusog na pamumuhay. Tandaan, natutulungan lang ng universo ang mga taong kumikilos para sa kanilang pangarap. Hakbang anim, kumonekta sa iyong suporta. Huwag kalimutan, hindi ka nag-iisa. Ibahagi ang nararamdaman sa pamilya o mapagkakatiwalaang kaibigan. Humingi ng dasal o good vibes mula sa kanila. Sa kulturang Pilipino, may lakas ang bayanihan, ang pagtutulungan at pagbabahagi ng pag-asa. Habang mas bukas ka, mas maraming positibong enerhiya at suporta ang matatanggap mo. Hakbang pito, magpasalamat araw-araw. Panghuli, magpasalamat ka. Bawat umaga o gabi, isulat ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo. Pasalamatan ang universo, mga ninuno, o ang Diyos mo para sa proteksyon, maliliit na tagumpay, at pati na rin sa mga hamon. Ang pasasalamat ay nagpapadami ng biyaya. Kapag napapansin at na-appreciate mo ang mabuti, mas dumadami pa ang magagandang bagay sa buhay mo.
Kwento dalawa, ang di inaasahang biyaya ni Mang Lito. Si Mang Lito, isang biyudo sa edad na setenta, ay palaging naglalagay ng asin sa pintuan ng bahay, isang kaugalian mula pa sa kanyang ina. Hindi niya ito gaanong pinapansin hanggang sunod-sunod na dumating ang maliliit ngunit kakaibang biyaya. Una, isang kapitbahay na matagal nang nangutang ay biglang nagbayad. Sumunod, naligtas ang kanyang pananim sa bagyo na sumira sa halos lahat ng kalapit na bukirin. Dahil dito, lalong lumalim ang kanyang dasal at naglakas loob siyang humingi ng tulong para sa kanyang kalusugan. Dumating ang suporta sa paraang hindi niya inaasahan, nagtulong-tulong ang mga kapitbahay, at nagpadala rin ng pera ang kamag-anak sa abroad para sa kanyang gamot. Naniniwala si Mang Lito na ang kanyang mga simpleng ritual at bukas na puso ang nagdala ng mga biyayang ito sa buhay niya. Hindi ito mga kwentong pang-isa lang. Araw-araw, napakaraming Virgo, at iba pang mga Pilipino, ang nakakaranas ng sandali ng proteksyon at swerte kapag sila'y nagtiwala sa mga palatandaan, kumilos ng may pananampalataya, at nanatiling bukas sa gabay. Virgo, maaaring ikaw na ang susunod. Ginagantimpalaan ng uniberso ang mga marunong makinig, maniwala, at kumilos. Mga babala at pagkakamaling dapat iwasan. Virgo, habang nilalakbay mo ang landas ng espiritual na proteksyon at mga bagong oportunidad, mahalagang tandaan na kahit napapalibutan ka ng mga biyaya, may mga karaniwang pagkakamali na maaaring maging sagabal sa iyong tagumpay. Ang pag-unawa sa mga ito ay makakatulong para manatili kang nakaalin sa iyong swerte. Isa, pagwawalang bahala sa mga palatandaan. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ay ang pagduda o pagbalewala sa mga banayad na senyales mula sa uniberso. Madalas nating tawagin itong kutob o pakiramdam. Kung palagi mo itong binabalewala, baka mapalampas mo ang isang mahalagang babala o oportunidad. Bigyang pansin ang mga panaginip, paulit-ulit na numero, makabuluhang coincidence, o biglaang pakiramdam na kumilos o tumigil. Madalas, bulong muna ang uniberso bago ito sumigaw. Dalawa, sobrang pag-isip at pagdududa sa sarili. Kilala ang mga Virgo sa pagiging analytical, ngunit minsan, ang labis na pag-isip ay nakakapigil sa pagkilos. Kung palagi mong tinatanong ang paano kung i o nagdududa kung karapat-dapat ka sa mga biyaya, baka wala kang magawa sa huli. Tandaan, ginagantimpalaan ng uniberso ang mga marunong maglakas loob kahit maliit lang ang hakbang. Pakinggan ang iyong intuisyon kahit hindi pa malinaw ang susunod na hakbang. Tatlo, pagiging negatibo o sarado ang isipan. Isa pang pagkakamali ay punuin ang isip ng takot, duda, o negatibidad. Madalas nating marinig sa pamilya, walang mawawala kung susubukan. Pero ang pagiging negatibo ay pwedeng humadlang sa biyayang nakalaan para sa'yo. Panatilihing bukas ang puso, kahit minsan ay hindi mo naintindihan ang nangyayari. Hayaan ang pag-asa, hindi ang takot, ang gumabay sa'yo.
Apat. Umasa lang sa ritual, walang aksyon. Bagamat makapangyarihan ang mga dasal, asin, kandila, at ritual, ang tunay na layunin nito ay patibayin ang iyong pananampalataya, hindi para palitan ang aksyon. May mga Virgo na umaasang magkakamilagro kahit walang ginagawang pagbabago sa buhay. Huwag lang puro ritual, kumilos din sa tunay na mundo, tulad ng pakikipag-ugnayan, pag-a-apply, o pag-aalaga sa sarili. Virgo, manatiling mapagpakumbaba at bukas ang isip. Ang iyong pagiging handang matuto, makinig, at magbago ang iyong pinakamalaking lakas. Iwasan ang mga karaniwang pagkakamaling ito, at mananatiling bukas ang pintuan ng mga biyaya para sa iyo. Pananabik at pagpapalakas para sa mga Virgo. Virgo, maaaring minsan pakiramdam mo ay mag-isa ka sa paglalakbay na ito, pero tandaan mo, ikaw ay lubos na minamahal, sinusuportahan, at iniingatan ng espiritual na lakas. Bawat hakbang mo papunta sa iyong tadhana ay ginagabayan ng puwersang mas malaki kaysa sayo, anumang tawag mo dito, Diyos, universo, mga ninuno, o mga dasal ng nagmamahal sa'yo. Ito ang panahon mo para mapagtagumpayan ang takot, pag-aalinlangan, at mga lumang duda. Hindi ka lang basta iniingatan sa peligro, inihahanda ka rin para sa isang pambihirang oportunidad. Tandaan, kilala ang mga Virgo sa kanilang banayad na lakas, katapatan, at sipag. Ito ang mga katangiang naglalapit sa iyo ng swerte at biyaya. Kapag nauuna ang kabutihan at katapatan sa bawat kilos mo, natural na dumarating ang mga magandang bagay. Kahit minsan pakiramdam mo ay mabigat ang buhay, magtiwala ka na bawat pagsubok ay paghahanda para sa mas malalaking biyaya sa hinaharap. Kapag nalilito o nangangamba ka, sabihin mo ang mga salita ng pagpapatibay sa sarili. Hindi lang ito basta salita, makapangyarihang kasangkapan ito na humuhubog sa isipan at kapalaran mo. Subukang sabihin ito bawat umaga, malakas o sa iyong puso. Ako ay iniingatan ng universo. Dumarating sa akin ang mga biyaya saan man ako magpunta. Bukas ako para tanggapin ang lahat ng mabuti na para sa akin. Sa bawat hakbang, lalo akong tumitibay at nagiging karapat-dapat. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na mas malakas ang dasal kapag sabay-sabay itong ginagawa. Kaya kung nanonood ka ng video na ito, sumali sa iba sa comments at itype, "Handa na ako sa aking biyaya." Isipin mong libu-libong Virgo ang sabay-sabay na umaangkin ng kanilang tadhana, lumilikha ng alon ng pag-asa na nagtataas sa lahat. Huwag mong kalimutan ang iyong pinagmulan, Virgo. Ang pagmamahal at dasal ng pamilya mo, ang mga sakripisyo ng iyong mga ninuno, at ang tahimik mong pagpupunyagi ang nagdala sa iyo dito. Ngayon, ikaw naman ang gagawa ng susunod na hakbang, ang maniwala ng mas buo sa sarili, at magtiwala na ang universo ay kakampi mo, hindi kalaban. Kailangan ng mundo ang kakaibang liwanag mo. Patuloy kang magningning, Virgo, at tandaan, bawat mabuting gawa, bawat maliit na hakbang ng pananampalataya, ay lumilikha ng alon ng biyaya na babalik sa iyo ng sampung ulit pa. Virgo, habang tayo'y nasa pagtatapos ng paglalakbay na ito, tandaan mo, hindi ito basta-bastang video lang.
Ito ang iyong personal na paggising mula sa universo, isang banayad pero mahalagang paalala na ikaw ay espiritual na pinoprotektahan, ginagabayan, at inihahanda para sa isang kahanga-hangang bagay. Ngunit ang mga biyaya ay hindi naghihintay magpakailanman. Nasa kamay mo ngayon ang kapangyarihan na kumilos, maniwala, at tanggapin ang swerteng inaabot na sayo. Huwag mong hayaang magsara ang bintanang ito ng oportunidad nang hindi mo inaangkin ang nakalaan para sayo. Balikan ang mga palatandaan na iyong natanggap, sundin ang mga hakbang, at magtiwala sa iyong intuisyon, dahil ito ay mas malakas kaysa sa inaakala mo. Kung minsan ay pakiramdam mo'y malas ka, hindi napapansin, o nagdududa sa landas mo, ito na ang iyong pagkakataon na baguhin ang kwento. Pabor ang universo sa mga matapang, may pag-asa, at sa mga nangahas na magpatuloy. Inaanyayahan kita, Virgo, na gawin ang isang hakbang pa, mag-comment sa ibaba ng, "Inaangkin ko ang aking biyaya." Ibahagi ang iyong kwento o ang mga inaasahan mo. Ang iyong mga salita ay maaaring magbigay lakas sa isa pang Virgo na nangangailangan ng tapang ngayon. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito sa mga kaibigan o pamilya na nangangailangan ng proteksyon at pag-asa sa buhay nila. Bumuo tayo ng isang komunidad ng mga Virgo na nagtutulungan at nag-aangat sa isa't isa. Maraming salamat sa pagtitiwala mo sa akin sa iyong paglalakbay. Mas malapit na kaysa sa inaakala mo ang iyong biyaya. Salamat po, Virgo, ang bagong yugto mo ay nagsisimula na ngayon.